Yo, good morning. Babiyahe na tayo ng Lalamove, par. Ayan, may mga pumapasok ng booking. Kuha na tayong isa. Tanauan, Biñan. Paro, tara na. Biyahe na tayo, par. Tara na tayo sa unang booking, par. Nakuha tayo Biñan. Time check, nine sixteen ng umaga. Tawagan na natin si customer. Hello, sir, Lalamove po. Nandito na po ako sa pin location.
Nasaan po kayo?
Dito po sa pin location sa labas po. Na tayo, par. Ayun na si kuya, lumabas na si kuya. Ito na yung pipick upin natin, par. Ayan, kuya. Ilang box yan, kuya?
Dalawa po. Isang sako ata.
Dalawang box. Ano, picturean ko lang po. Okay. Yung payment ng kuya doon na lang. Tsaka yung sa toll. Okay na par, na-pick up na natin. Waiting na lang tayo ng isa pang booking para makababa na tayo, par. Taga muna natin yung drop off, par. Sabihin natin na pick up na natin. Pa-inform din natin yung bayad sa toll. Ang lagi gagawin nyo, par. Sabihin nyo agad yung customer sa toll. Nakakuha agad tayo ng booking, par. Tanauan to Manila. Solid to Manila. Maraming booking doon. Tawagin na natin si customer. Natin kung ano yung pipick upin. Good mo- Hello po.
Hello, kuya.
Good morning po, ma'am.
Good morning, kuya.
Ma'am, tanong ko lang kung ano po yung pipick upin.
Lechon po.
Ah, sige po ma'am, malapit lang po ako. Nandito na po ako sa malapit. Turo ko sa inyo yung mga diskarte par pag double booking. Tama yan, dalawa yan, di ba? Dalawa yan, dadaan ng expressway. Dalawa magbabayad sa'yo ng toll. Eh di may two fifty ka bawat pababa mo. Oh. Dagdag kita yun. Pabalik mo ulit, may two fifty ka, eh di may five hundred ka na. Trangkita rin yun par. Pag double booking, kay Lalamove. Lalo na pag S L E X ka dumadaan araw-araw. Yung pangalawang booking, par.
Malayo namin eh, kuya.
So, ma'am. Ma'am, yung sa toll po kaya, sa, sino po magpe-payment? Sila rin po?
Sila rin po.
Salamat po. Okay na par, na-pick up na natin par. Punta na tayo. Unahin muna natin tong Biñan. Pasok na tayo ng S L E X par. Walang yan, nakakagutom pala pag lechon yung i-deliver par. May naamoy ko dito par. Sobrang solid ng amoy. Nakakagutom. Parang gusto ko kurutan ah. Joke lang.
Malapit na tayo par. Malapit na tayo sa unang drop off. Mukhang piyesta pa dito sa Biñan ah. six hundred meters. Nandun na tayo. Uy, naamoy ko pa rin yung lechon par. Dito na tayo sa unang drop off location. Tawagan natin si customer. Unang drop off Biñan par. Dito na tayo kala kuya. Na-deliver na natin par. Binayaran tayo ng one, two, three, four, five, six, seven fifty. Galing ng Tanauan to Biñan par. Binayaran tayo ng seven fifty. Diretso na tayo sa pier. Deliver natin yung lechon par. S L E X na ulit tayo par. Deliver tayo sa Pier fifteen, Manila. Deliver na natin yung lechon. Tayo na. Kanina pa ako nagugutom dito sa lechon na to par. Gustong gusto ko na kurutan. Papasok na tayo ng Skyway par. Dadaan kayo ng Skyway par, kailangan sabihin nyo muna kay client. Kasi yari kayo dyan pag ano, kailangan mo munang i-inform yung client na dadaan ka ng Skyway kasi malaki yung bayad ng Skyway par, para hindi sila magulat pag siningil mo ng malaki, di ba? At least alam na nila agad. Isa pa tong tip par, pag dalawang Skyway yung umoo sa'yo, parang may six hundred ka agad, matik. Pababa ka pa lang ng Manila, may six hundred ka na sa toll fee, diba? Extra kita pa lang yun. Eh, may pabalik ka ba? Pabalik ka ulit ng ano, ng South. Dalawa ulit magbabayad sa'yo ng toll fee. O, di ba? Extra kita yun, par. Ang tip ko sa inyo, par. Kung babiyahe kayo ng Lalamove four wheels. O, yung magkano rin six hundred, par. Isang araw na ng ano yun. Ng minimum yun, par. Mo pa yung kita mo sa dalawang booking. Baba. Tapos pauwi ulit, dalawang booking. May kita ka ulit sa toll fee doon, par. Pero kausapin mo lagi yung client. Exit na tayo, par. Di-deliver na natin tong lechon. Gutom na ako. Tanga na. Nasa Taft Avenue na tayo, par. Papunta ng Pier fifteen. Ano. Dito na tayo kay Jose Rizal, par. Ito na yung pick up ng lechon, par. Kuya, sa likod na lang. Tara, tara. Magaan lang naman yan.
Anong kilo to, sir?
Hindi ko alam, kuya. Pinick up ko lang to eh. Lalamove.
Alala mo?
Lalamove ako eh. Magdadrive nga. Galing pa ng Batangas, Tanauan to. Layo.
Layo.
Dalawang oras ko sinisingot yung amoy nito.
Ah, oo.
<laughs> Binayad sa atin ng client one three seven three para dun sa lechon. Nakakuha na tayo ng dalawang booking. Manila San Pedro tsaka Manila Muntinlupa. Magkatabi lang yan. Let's go, pick upin na natin par. Yung isa ilaw daw, yung isa printer, parang printer. Tignan natin mamaya. Ayun yung customer natin par. Sa unang pick up, ayan, limang box.
Limang box na ilaw po yan. Unang pick up. Papunta ng San Pedro, limang box. Okay, na pick up na natin. Nandito na tayo sa pangalawang pick up. Papunta ng Muntinlupa. Ayun na, nasakay na natin. Papunta to ng Muntinlupa. Galing, ano, Chinatown to kuya, no?
Binondo.
Binondo. Okay, na pick up na natin lahat. Biyahe na tayo pa uwi. Tignan mo kung gaano kadami ang biyahe sa Manila, par. Walang, walang katapusan yan, par. Sawa ka sa biyahe pag napunta ka na Manila. No? Oh, one to sawa yan, par. Ang daming booking yan. Pasok na tayo ng Skyway, par. Papunta tayo ng Muntinlupa. Exit na tayo ng Sucat, par. Pamuntinlupa. Deliver natin tong ito, yan. Di-deliver natin yan. Tapos tong mga box na to sa ano naman to? San Pedro, magkalapit lang. Na tayo sa unang drop-off location, Muntinlupa. Ito ang ating ibababa. Tignan natin. Okay, binayaran tayo ng six fifty. Punta na tayo sa next drop-off. Punta tayo sa next drop, drop off par. Yung mga box San Pedro, malapit lang to. Maulan na naman doon, par. Pa San Pedro na tayo. Last, last drop off. Inuulan na tayo, par. Malapit na tayo sa drop off location, par. Ang dami nating dinaan ng baha, par. Ang lakas ng ulan. Nandito na tayo sa drop, last drop off, par. Na-drop off na natin to. May umuulan pa. Natin, par. Last booking. Okay, nakaapat na booking tayo ngayong araw, par. Kumita tayo ng one four cash. Tapos yung two one sa GCash. Bali, kumita tayo ng three five. Pagas natin yung seven hundred. Kumita tayo ng two eight. two eight ngayong araw, par. Basic. Anong oras tayo lumabas? Alas nuwebe. Alas kwatro pa, uwi na tayo. six hours na biyahe, kumita tayo ng two eight. Not bad, not bad. Uwian na, bukas ulit, par.